Kamakailan nagbanta si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na maaaring mag-shutdown ang gobyerno kung sakaling paboran ng Korte Suprema ang petisyon laban sa 2025 General Appropriations Act o GAA. Ayon sa kanya, kung ideklarang labag sa konstitusyon ang budget, wala umanong pondong magagamit kaya titigil ang operasyon ng gobyerno. Pero totoo nga ba ito? O isa lamang itong taktika upang takutin ang publiko at depensahan ang isang questionableng budget? Ang budget ng gobyerno ay may iba pang option. Una, hindi nangangahulugang titigil ang buong gobyerno kapag nagkaroon ng legal na issue sa 2025 budget. May mga mekanismo na maaaring gamitin upang matiyak ang pagpapatuloy ng mga pangunahing serbisyo. Isa na rito ang reenacted budget kung saan maaaring gamitin ang nakaraang taon na pondo bilang pansamantalang solusyon. Ibig sabihin, hindi kailangang itigil ang operasyon ng gobyerno kung may intensyon talaga itong magpatuloy. Pangalawa, kung may problema sa GAA, bakit hindi ito amyendahan o ayusin? Hindi ba tungkulin ng gobyerno na siguraduhing malinaw at walang anomalya ang pambansang budget? Ang pananakot ng shutdown ay tila isang paraan upang iwasan ang masusing pagsusuri sa mga posibleng irregularidad sa pondo. Sino ang tunay na maapektuhan ng shutdown? Kapag nag-shutdown ang gobyerno, sino ang unang maapektuhan? Hindi ang mga opisyal na nakaupo sa matataas na posisyon. Hindi ang mga politiko na may malalaking savings at access sa pondo. Ang pinakamatinding tatamaan ay ang ordinaryong mamamayan. Ang mga manggagawa sa gobyerno, ang mga guro, mga healthcare workers, o lalo na ang mahihirap na umaasa sa social services. Ang mga empleyado ng gobyerno maaaring hindi matanggap ang kanilang sahod sa tamang oras na magdudulot ng financial burden sa kanila at kanilang pamilya. At ang benepisyo ng 4P Senior Citizen Pensions at ng iba pang welfare programs ay maaaring matigil o maantala, pati na rin ang mga pampublikong ospital at paaralan. Paano ang mga pasyente sa pampublikong ospital kung walang sapat na pondo para sa gamot at operasyon? Paano ang mga mag-aaral kung mahihinto ang mga libreng educational services? Habang pinipilit ng administrasyon na palabasin ang mga nagpetisyon laban sa budget ang may kagagawan ng kaguluhan, hindi ba't mas makatarungang tanungin kung bakit may mga bahagi ng budget na hindi malinaw o maayos? Isa pang pahayag ni Pangulong Marcos ay na ang petisyong ito ay bahagi ng isang destabilization plot upang siraan ang gobyerno. Pero dapat nating tanungin, sino ba talaga ang lumalaban para sa tama? Ang mga naglalantad ng irregularidad o ang mga pilit itong itinatago? Sa isang demokrasya, tungkulin ng bawat mamamayan, ng oposisyon at ng korte na tiyakin na ang gobyerno ay gumagana ng tapat at epektibo. Hindi dapat gamitin ang pananakot ng shutdown bilang depensa upang mapanatili ang isang budget na may questionableng nilalaman. Kung tunay na nais ng administrasyon na maiwasan ang shutdown, Hindi pananakot ang sagot. Dapat nilang sagutin ang mga alegasyon laban sa GAA sa pamamagitan ng transparency at accountability. Ang Kongreso ay may kapangyarihang amyendahan ang budget upang matiyak na walang ilegal na probisyon dito. At higit sa lahat, hindi dapat gawing hostage ang mamamayan para lamang mapanatili ang isang budget na hindi pa napapatunayang wasto. Ang shutdown ay hindi dapat maging kasangkapan ng isang administrasyon upang ipilit ang kanilang kagustuhan. Ang tunay na solusyon ay pananagutan at pagiging bukas sa proseso ng batas. Ano sa tingin ninyo? Totoo bang walang ibang paraan kundi ang shutdown? O ito'y isa lamang pananakot upang hindi na mabusisi ang budget? I-comment ang inyong opinyon sa ibaba.
Ay, dinala na natin sa dumulog na tayo sa Korte Suprema upang ihain yung petition for certiorari and prohibition na kung saan hinihiling natin sa Korte Suprema na isantabi, ipawalang bisa at ideklarang unconstitutional yung 2025 national budget. Ito ay sa kadahilanan, unang-una, ay mali yung pagbibigay ng zero budget sa PhilHealth. Mali yan. Mali din na binigyan ng higit na mas malaking funding o budget ang public works over the education sector. At higit sa lahat, yung ipinakita natin mga blankong Bicameral Conference Committee final report na siyang naging dahilan at pundasyon ng ating taunang budget. Yan makikita natin talagang illegal, lawful, immoral, unconstitutional, and criminal yung ginawang pagpasa sa 2025 annual budget.
Pag pinigilan naman ito, attorney, hindi ba kayo natatakot na baka madiskaril ang mga trabaho sa gobyerno o mga proyekto, mga mahalagang proyekto ng gobyerno, attorney?
Hindi totoo yun. George, hindi totoo yun. Scare tactic yun. Hindi titigil ang gobyerno pag nag-reenact budget tayo. Hindi mahihinto ang pagbibigay ng serbisyo at hindi mahihinto ang pagsahod ng mga kawani natin sa gobyerno pag tayo ay nagkaroon ng reenacted budget. Hindi natin pwedeng unahin yung pananakot na magsha-shutdown ng gobyerno over this patent unconstitutional budget of 2025. Hindi natin pwedeng bigay daan yung form over the substance. Kinakailangan na naayon sa saligang batas ang lahat ng ating pinapasang budget.
Paano naman daw po yung mga bagong alokasyon, mga bagong pinaglalaanan ng gobyerno for 2025? Eh baka ito daw po ang madiskaril kapag pinanigan ng Korte Suprema ang inyong petisyon.
Ay di mabuti.
Dahil ang kanilang pinupondohan lang naman yung kanilang AKAP, yung kanilang AICS, yung kanilang pork barrel. Pero yung mga talagang dapat pondohan, hindi nila pinondohan. I'll just name a few. Yung ating PhilHealth, binigyan ng zero funding. Yung ating education sector, binawasan ng 31 billion pesos. Yung pension of military and other uniformed personnel, binawasan ng 50 billion pesos. So, saan ito ilinipat? Doon sa kanilang AICS at AKAP at unprogrammed appropriation o mas kilala sa tinatawag na pork barrel.
Medyo delikado yung binanggit niyo, Attorney Vic. Mga pensyon ng mga military officers, eh hindi kaya magmarkulyo, magwala ang mga ating mga tinaguriang heroes?
Yun talagang ginawa nila eh, dito sa 2025 budget eh. At I was reading the paper and some social media feed kaninang umaga. Even former Senate President Frank Drilon, marunong ito, may maalam ito sa batas. Sinabi rin niya, this is the most corrupt national budget ever. Wala nang debate na napaka-corrupt ng budget na ito, kanya dapat nating isantabi at ipadeklarang unconstitutional. Alam mo, George, kahit ang ating mga kagalang-galang na hukom sa Korte Suprema, marunong magpasa ng budget yung mga yan. Hindi magpapanukala ng budget yan, ng taunang budget nila, na merong kahit isang patlang na blanko. Alam nilang bawal yon, alam nilang hindi pwede yon. Subalit, katangi-tangi itong ginawa ng Bicameral Conference Committee. Ngayon, nagtuturoan sila. Wala daw silang alam doon, hindi raw sila naglagay ng halaga. So, sino naglagay ng halaga? Meron na ba tayong fourth chamber? Meron na ba tayong fourth house? Kung meron tayong fourth chamber or may fourth house, sino-sino yan? Babae ba yan? Babae at lalaki ba yan? Lalaki lang ba yan? O marami sila? Yan yung dapat nilang panagutin dahil ang ginawa nilang paglagay ng halaga doon sa mga patlang sa Bicameral Conference Committee Final Report is criminal. That is falsification of legislative document. That is usurpation of authority. Yan ay isang kasong kriminal.
Hindi ho ba pagtatakip sa taong bayan pag ganon ang ginawa ng mga mambabatas?
Ngayon ang ginagawa nila, nagtuturuan sila. Ang kawawa dito yung mga matitino at honest na kawani ng Technical Working Group o Technical Working Staff ng Committee on Appropriation at saka Committee on Finance ng Senado. Kawawa dahil mukhang doon patungo yung depensa. Kung pakikinggan mo yung Congresswoman Stella Quimbo, ang linalaglag niya yung mga empleyado. Una niyang tinanggi, wala raw blanco. Nung ipit na ipit na siya, tingnan mo ugali nito mga kababayan, ang linalaglag na niya Yung mga matitinong empleyado ng Technical Working Group ng Congress, ng House of Representatives at ng Senado. Kaya dapat yung mga miyembro ng Technical Working Group, makipag-ugnayan po kayo. Hindi ho kayo ang interest nating panagutin. Alam namin wala kayong pananagutan. Gusto nating malaman kung sino ang dapat kasuhan ng kriminal at sino ang dapat nating panagutin.
Medyo nakakabahala lang po kasi yung pahayag, Attorney Vic, no? Na sa isang bicameral conference committee report pala, meron daw caveat doon na pinapayagan ang technical staff na baguhin o kung ano man ilagay ang kung ano man mga typo error o typo corrections ang pinapayagan daw. Pwede ba yun? Hindi ng BICAM yun?
Ang pwede lamang, George at mga kababayan, yung typographical, grammatical, spelling o kaya yung error sa printing. Pero hindi nangangahulugan, pwedeng mag-exercise ng discretion o bahala na kung magkanong gustong ilagay ng mga miyembro ng Technical Working Group. Bawal yun. Unlawful yun, unconstitutional yun. At hindi yun ang nakalagay doon sa omnibus motion na basa ko eh. Yung pirmado, ratifikado at aprobadong Bicameral Conference Committee report. Tanging clerical, typographical, grammatical, or printing errors lamang, which does not call for an exercise of discretion, ang maaaring ituwid o itama ng mga miyembro ng Technical Working Group. Kung maling-mali, malaking pagsisinungaling ang ginagawa ni Congresswoman Stella Quimbo, ito tahasang pambubudol sa mamamayang Pilipino. Dapat silang managot. Sino yung merong makating kamay na nakialam dyan sa Bicameral Conference Committee Report? Kaninong makating kamay yung naglagay ng mga halaga dyan sa 28 na blanco dyan sa 13 pages blank Bicameral Conference Committee Report? Kaya nga tinatanong natin eh, babae kaya yan? Lalaki kaya yan? Tandem kaya yan ng babae at lalaki o marami sila? Kinakailangan malaman natin at ating panagutin.
28 line items, pero pasok dun sa budget yung 6.5 something. Pasok yun.
6.325.
O 6.32.
Eh ang problema nga, hindi na natin alam paanong adjustment ang nagawa, sino ang nagdesisyon. Para lang sa proseso, George, maunawaan ng ating mga kababayan, sapagkat talagang ultimo ordinaryong tao nakakatuwa, pinag-uusapan na itong unconstitutional at criminal budget of 2025. Pagka ang Bicameral Conference Committee Report ay pinirmahan na ng Bicameral Conference Committee members in each and every page at doon sa huling pahina sa itaas ng kanilang pangalan, ito ay wala nang maaaring iba pang galawin at gawin kundi ang pag-imprenta. At makikita natin, pinakita rin namin yan nung kami nag-file ng aming petition sa Korte Suprema, na ito'y final sa House Bills and Index Service. Final nila ng blanco. Ginawa ngayon itong enrolled bill o yung GAB, yung General Appropriations Bill. Yung General Appropriations Bill, sabi ng mga mambabatas, wala raw blanco. Salamat! Inamin nilang walang blanco. Kaya lalong tumitining yung katanungan, sino nagpuno ng mga blanco? Kaninong makating kamay yan na nakialam dyan?
O di sa pamamagitan po nito, attorney, ano naman po masasabi ninyo? Eh, purveyor daw, tagapagpakalat daw ng fake news ang dating Pangulong Digong Duterte dahil dito.
Wala, nakita naman ng sambayan ng Pilipino, pinakita namin eh. At wala naman kaming sinabing ang blanco eh yung GAA eh. Ang blanco ay yung Bicameral Conference Committee Report na napakahalaga sapagkat yun ang pundasyon at haligi ng ating taunang budget. Pag wala yung Bicameral Conference Committee Report, naging kaugalian na kasi dyan sa Kongreso at sa Senado, pag wala yung Bicameral Conference Report, wala tayong mabubuong enrolled bill o yung General Appropriations Bill, yung GAB. Yung General Appropriations Bill, pag yan ay pinirmahan, at ito nga nangyari sa 2025, pinirmahan, iyan na yung nagiging GAA, yung General Appropriations Act. Kaya isinasabi namin illegal, unlawful, unconstitutional, and criminal itong 2025 budget dahil puno ng blanco at yung 28 line items na yan, George at mga kababayan, ay merong isang nag-compute, mag-aabot ng around 241 billion pesos ang halaga ng mga blanco.
Wow, malaki yun ah. Correct me if I'm wrong, attorney, sa mga nag-aaral ng batas. Alam po ninyo, sa statutory construction na tinatawag o interpretation, kapag ang isang batas ay naaprubahan at merong hindi pagkakaintindihan, ang binabalikan ay yung report, ay yung anong tawag doon, yung encoded deliberation, kumbaga.
Record.
Di ba?
Tama, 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 tama.
Tama ba? Tama ba, attorney? Oo. So, yan yung maaaring balikan kapag nagkagulo ng interpretasyon ng GAA.
Meron
Tama ba? Yung bicameral report?
Tama, George, tama, natumbok mo. At para lalong maintindihan ng ating mga kababayan, pag kayo ho, halimbawa ay bibili ng isang property, kunyari lupa, pag binigyan ka ng isang titulo, original, pero blanco, papayag ka ba?
Yun.
Walang technical description, basta titulo lang.
<laughs>
Ang sasabihin sa nagbenta, to follow na lang, boss, yung mga technical description.
Yan.
Papayag ka ba? Eh paano kung pagbigay ng technical description overlapping sa lupa ng kapitbahay? Di bulilyaso yung binili mo. Ganyan ang ginawa nila sa 2025 budget. Nagbigay titulong blanco. Binigyan ka ng titulo ng lupa na blanco. Paano mo mumuhunan? Paano mo lalagyan ng muhon yung property mo kung walang technical description? Sige nga, yan ang dapat ipaliwanag ng ating mga mambabatas at ng gobyernong ito.
Yan. Eh, one last point, Attorney. Naniniwala po ba kayong papanigan kayo ng Korte Suprema o ano po ang magiging hamon o challenge para sa inyo dito sa ipinasa niyo pong petisyon?
Eh, ang hamon, tila, ang pinakamalaking hamon, tila inu-impluwensya ng Executive Department dahil nung isang araw pa sila nagsasabi na hindi daw mag-i-issue ng TRO at hindi raw idedeklarang unconstitutional ng Korte Suprema yung 2025 budget. Yan, malinaw na malinaw na pag-iimpluwensya doon sa decision-making power ng ating hukom, ng ating Korte Suprema. That is encroaching on the judicial authority. Dapat manahimik na lamang sila. And I am confident, together with Congressman Sid Ungab and all other notable lawyers na nakasama naming nag-file ng petisyon, na kami ay papanigan ng Korte Suprema sapagkat, George, kahit ang Korte Suprema taon-taon nagsusumite ng budget, marurunong yung mga yan magpasa ng tamang budget. Never pa yan nagpasa ng kanilang panukalang budget na merong blanco kahit isang sentimo. Dahil alam nilang ito ay bawal. Alam nilang ito ay kriminal. Kaya ako'y nananalig, a simple reading of the Constitution and of our petition, makikita agad ng Korte Suprema. Bukod pa yung ginawang pagsi-zero funding or budget sa PhilHealth. Sapagkat hindi imposible mong bigyan ng zero budget ang PhilHealth because merong pinagkukuha ang special fund yan. Yung sa sin tax, yung money collected on taxes levied for special purpose, ito nga po yung sa sin tax, shall be used only for that specific purpose and shall be treated as a special fund. Itong kinokolektang 80% na buwis na ibinibigay sa tabako, sa sigarilyo, sa alak, sa matatamis, yan ay dapat ilinalagak sa Universal Healthcare Law, yung RA 11223. So malinaw sa amin, makikita ito ng Korte Suprema at kami umaasa na aaksyonan agad ito ng Korte Suprema bago maubos ang ating budget, bago maubos ang pera ng Pilipino gamit ang unconstitutional, illegal, unlawful, and criminal 2025 budget.
Personally, sakaling palarin po, Attorney Vic, ito ba ang isa ninyong iimbestigahan pag nandun na kayo sa Senado?
Ito naman yung ating layunin na, George, ating pinamumunuan yung war on corruption. Kaya pagdating natin sa Senado, sabi ko nga, ating aamyendahan yung plunder law. Ibababa natin yung threshold from 50 million to 1 million. At pag nagawa ko yan bilang senador ninyo, ang isusunod kong isasabatas ay ang pagbabalik ng death penalty o yung kaparusahang bitay sa lahat ng magnanakaw sa pera nating mga Pilipino para matuldukan na natin itong kultura ng korupsyon.
One last reaction. Hindi ka nakapasok dun sa top 13 ng SWS survey. Anong masasabi mo dyan, Attorney Vic?
Hindi naman ako naniniwala sa mga survey nila. Gawa-gawa na lang nila yan. Ang tunay na survey ay sa May 12, 2025. Hindi ngayon. Eh kung ngayon ang eleksyon, eh di magpaproklama na sila. At ako'y, I'm offering my services to our countrymen, sa ating mga kababayan. Nagpapasuri, nagpapakilatis, nagpapakilala, nagpapatimbang. At kung sakaling sa tingin ninyo, ako ay nararapat pahiramin ng inyong mandato, tulungan po ninyo ako at maghatid kayo ng bago sa Senado ngayong 2025 dahil posible ang pagbabago sa number 56 sa balota. Attorney Vic Rodriguez po, Pilipino, abogado, maisog.
Good afternoon, sir.
Come on.
On budget lang po, sir. May we have your reaction dun sa finile po na challenge before the Supreme Court ni former ES Vic Rodriguez?
Yes.
What do you think of this, sir? Unconstitutional daw yung GAA.
Well, that we, <laughs> I've read some of the filing, the complaint. Well, the Solgen, of course, will be the ones who will argue for the government. And he tells me, Solgen Maynard tells me that we are on a solid footing in terms of constitutionality. I don't know why they bothered to file that because napakahirap ng kanilang assertion. It clearly doesn't. Well, anyway, it's not for me to make the argument. We'll let the Solgen make the argument before the Supreme Court, and we're very confident that our case is strong.
Pero just in case lang, sir, na pumabor, not in favor of the admin, yung decision ng Supreme Court, meron po ba tayong contingency?
No, we shut down everything. I guess that's what they want. They want the government to cease working. So yung matuloy yung kanilang mga destabilization na ginagawa.
Just in case lang, sir, na pumabor, not in favor of the admin, yung decision ng Supreme Court, meron po ba tayong contingency?
No, we shut down everything. I guess that's what they want. They want the government to cease working. So yung matuloy yung kanilang mga destabilization na ginagawa.